Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Taurus? So, ang pasensya na, natagalan ng aking pag-upload. Um, so, titignan natin kung ano ang energy ninyo ngayong buwan ng May, mga Taurus. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Taurus. Ano ang mga energy ninyo? Okay, mga Taurus. So, ang ilan sa inyo, no, mga Taurus, nasasaktan kayo. Nasasaktan ka sa mga nangyayari sa sarili mo. Hindi ka dito, hindi ka makagalaw sa isang sitwasyon na lagi mong iniisip yung problema. Halos ayaw mo nang gumalaw. Halos hindi ka na makagalaw sa mga na mga problema na meron ka. Napapalibutan ka ng mga problema, mga toxic na tao. Hindi mo na alam kung saan ka pupunta eh. Nahihirapan ka gumalaw. Ang daming mga balakid. Sakat, um, sobrang nasasaktan ang damdamin mo sa nangyayari sa'yo. Stress. Stress ang nakapalibot. Maaaring sa pamilya, sa person, sa neighbor, sa trabaho, kung ano man tong mga problema na meron ka. Siguro sa person, no? Nasaktan ka siguro ng person mo. And nag, nagkamali ka siguro, no? Nagkamali ka siguro sa desisyon mong nagawa. May nagawa kang pagkakamali na pinagsisihan, pinagsisihan mo na maraming choice, maraming choices. Bak-, pero bakit doon ka napunta sa binigyan ka lang ng problema ng person na to? Pero Taurus, kahit may mga problema ka dumarating sa buhay mo, andyan ka pa rin sa throne mo. Nakaupo ka pa rin sa trono. May pinanghahawakan ka pa rin. Lumalaban at lumalaban ka pa rin sa buhay na dumarating sa'yo. Nag-iisip ka dito na mabuti. Dahil ayaw mo nang mangyari itong nangyari sa'yo. Na nasaktan ka, niloko ka, na-backstab ka, pinag-uusapan ka, hinaharangan yung mga plano mo. Still, nasa iyo pa rin ang throne. Magkakaroon pa rin ng progress. Kahit nasaktan ka dito, magkaka-, magkakaroon ka pa rin ng progress. Na mababago mo pa rin. Kung ano man itong naging problema mo, itatapon mo na yan eh. Matatapon, matatapon at matatapon mo talaga. Kasi magsisikap kang muli, mag-aaral kang muli, mag- pag-aaralan mo uli yung mga bagay na paparating sa'yo. At poprotektahan mo na ito. Hindi, hindi ka na basta-basta magtitiwala kanino man. No? Kung marami kang mga choices, no? Taurus, i-analyze mo. No? Kasi hindi lahat ng magiging desisyon mo ay pulido. Meron o mag, meron mag-okay, meron hindi. Parang para tong, um, para kasi tong, alam mo yung parang May, kumbaga, pag nag-e-experiment ka, may sablay. No? So, may, kung sakaling may tao kang makilala na muli, kung sa pagmamahal to, mayroon kang uling bagong makilala. Siyempre, kikilalanin mo mabuti. Kasi malay mo, niloloko ka lang nito. Malay mo, pag nakatalikod ka, kung ano-ano nang sinasabi sa'yo. No? So, pag-isipan mo mabuti. Marami, marami kang choices eh. Marami kang choices na, pag, na gagawin. Kasi, you're the boss. Ikaw ang boss. At ang Taurus talagang may pagka, hindi naman sa ano, parang, um, hindi naman sa matigas ang ulo, parang kailangan ako. Ako ang masusunod. May ganun na energy, no? So, pag-iisipan mo yun mabuti para smooth yung plano mo, no? At aaralin mong mabuti talaga yung pagdi-, yung pagdidesisyonan mo. Um, nasaktan ka, no? Grabe, ang hirap ang nadanas mo dito. Ilang beses ka na nasaktan. Ilang beses ka na rin na-stress. Ilang beses ka na hindi mo alam kung saan pupunta. Kasi parang yung mga balakid kasi sa buhay. So, yun, yun, ano, yun, Taurus, um, kung meron kang pagdidesisyonan, um, pag-aralan mo mabuti, at tanong-tanong din pag kung sila may alam sa ganitong gagawin mo, tanong ka rin, pero hindi mo lahat sasabihin. Kailangan may nakadetail silang kung ano yung dapat gawin. Kasi ikaw pa rin naman ang boss eh. Ikaw pa rin ang boss ng buhay mo. Walang iba. Ikaw ang gagawa ng ikasisaya mo. Ikaw ang gagawa ng ikalulungkot mo. Ikaw ang gagawa ng ikayayaman mo. Nasa iyo. Nasa iyo ang desisyon. Kaya um, pag-isipan mo mabuti yung mga opportunity na darating sa'yo. So, yun po. Um, yun po ang message, mga Taurus. Um, thank you, thank you. Nandiyan pa rin kayo. Maraming maraming salamat.